Nagsimula ang pelikula sa kabundukan ng Costa Rica, isang helicopter ang nagdala ng grupo ng mga siyentipiko na pinamumunuan ni Doctor Morbius sa isang kuweba. Mayroon siyang bihirang sakit sa dugo kaya kailangan niya ng tungkod upang makalakad. Inutusan niya ang kanyang team na ihanda ang bitag pagkatapos sinugatan niya ang kanyang kamay upang maakit ang mga paniki sa kuweba. Tumakbo ang kanyang mga kasama sa takot pero nanatili si Morbius sa kanyang kinatatayuan. Nagsimula ang lahat dalawampu't limang taon na ang nakalilipas sa Greece. Bata pa si Morbius at nakatira sa ospital kung saan ipinakilala sa kanya ni Doctor Nicholas si Lucian na pinangalanan niyang Milo. Pareho sila ng sakit at naging magkaibigan sila at nangarap na gumaling. Isang araw, nagkaroon ng problema ang makina ni Milo at nawalan siya ng malay. Dahil walang nurse na naroon, mabilis itong inayos ni Morbius gamit ang isang piraso ng kanyang panulat at nagising si Milo. Dahil sa kanyang talino, nakitaan siya ng talento ni Nicholas at ipinadala si Morbius sa isang espesyal na paaralan sa New York. Ngunit tinanggap niya ito sa kondisyong aalagaan ni Nicholas si Milo. Lumipas ang mga taon, naging doktor si Morbius sa edad na labing siyam at nakalikha ng artipisyal na dugo na nakapagsalba ng milyon-milyong buhay. Iginawad sa kanya ng hari ng Sweden ang Nobel Prize, pero tinanggihan niya ito dahil nadiskubre niya ang artipisyal na dugo ng aksidente habang hinahanap ang lunas sa kanyang sakit. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho si Morbius sa ospital kung saan ginagamot niya ang batang si Anna. Dumating ang kanyang assistant na si Doctor Martin at tinanong siya tungkol sa kanyang eksperimento sa D N A ng tao at paniki na pinupunduhan ni Milo. Sinubukan niyang itago ito pero nakita ni Martin ang mga paniki. Naniniwala si Morbius na ang laway ng paniki ang maaaring lunas sa kanyang sakit. Sinubukan nilang itest ito sa isang daga, ngunit hindi nagtagal, namatay rin ito. Dumating ang isang nurse at sinabing hindi maganda ang kalagayan ni Anna at agad nila itong pinuntahan. Matapos nila itong malunasan, nagulat si Martin nang makita niyang nabuhay ang daga at agad na pinaalam ito kay Morbius. Kinabukasan, nagtungo si Morbius kay Milo kung saan ginagamot ito ni Nicholas at inaya niya itong lumabas. Sinabi ni Morbius kay Milo na malapit niya nang matuklasan ang gamot sa kanilang sakit at kinakailangan niya ng pondo para gawin ito sa karagatan dahil ito ay ilegal. Kinagabihan, nagrenta si Morbius ng barko at tauhan upang doon gawin ang kanyang eksperimento. Matapos makagawa ng gamot, nagpatulong siya kay Martin para iturok ito sa kanyang sarili upang subukan ito. Nagkaroon ng kakaiba kay Morbius at pagpatay-sindi ng mga ilaw kaya tinalian siya ni Martin. Maya-maya pa, isang bantay ang pumasok at inalam ang nangyayari.
Pinagbawalan at pinaalis ni Martin ang lalaki, ngunit nagulat sila nang makita nilang nawawala si Morbius. Nagulat sila nang makita si Morbius sa taas ng kisame na may nakakatakot na mukha at agad na tinawag ng lalaki ang iba pa niyang kasamahan. Sinubukan niyang barilin si Morbius, ngunit mabilis siyang inatake nito. Natakot si Martin, kaya kaagad niyang nilock ang pinto at nagmakaawa kay Morbius na tumigil. Ngunit biglang tumunog ang alarm ng barko at nagsimulang magpanik si Morbius. Dumating ang iba pang mga guwardiya at sinubukan silang pigilan ni Martin, ngunit tinulak siya, dahilan upang mawalan siya ng malay. Sa sandaling iyon, nabasag ni Morbius ang salamin at mabilis niyang inatake at pinatay ang mga guwardiya. Tumakbo ang ilang natitirang nakaligtas at inilock ang pinto, ngunit madaling nasira ito ni Morbius at sinimulan niyang hanapin at patayin ang mga ito hanggang sa walang natira. Pagkatapos, bumalik sa pagiging tao ang kanyang katawan at nakita niya sa salamin na naging maskulado ang kanyang katawan. Bumalik siya para tignan ang kalagayan ni Martin at sinuri ang mga surveillance camera. Nagulat siya sa kanyang nakita at nagsuka sa mga pangyayari. Kaagad siyang tumawag ng tulong, kinuha ang mga serum at tumalon sa dagat. Kinabukasan, dumating ang dalawang F B I agents upang mag-imbestiga, ngunit wala silang nahanap na surveillance. Tanging si Martin lang ang naabutan nilang nakaligtas. Lumabas ang balita tungkol dito at napanood ito nina Milo at Nicholas. Samantala, inalam ni Morbius ang kalagayan ni Martin sa ospital at agad na nagtungo sa kanyang laboratorio. Maya-maya pa muling bumagsak ang kanyang katawan, kaya nagmadali siyang pumunta sa fridge upang uminom ng dugo at pinili niya ang artificial blood. Pagkatapos natuklasan niya ang kanyang mga kakayahan, kaya niyang gumalaw ng napakabilis, tumalon ng mataas at naging malakas na maitutulad sa isang superhuman. Sinubukan niyang pumasok sa tangke ng mga paniki, ngunit hindi siya sinaktan ng mga ito sa halip. Malugod siyang tinanggap ng mga ito bilang kapareho nila. Nagkaroon din siya ng echolocation tulad ng isang paniki na kayang marinig ang mga bagay sa malalayo. Sinubukan niya ito sa pamamagitan ng paghagis ng bola at saluhin ito habang nakapikit. Sa kasamaang palad, ang kakayahan niyang iyon ay tumatagal lang ng anim na oras kapag nakakainom siya ng artificial blood. Nangamba siya na baka kailanganin niya ng totoong dugo, kaya nagpasya siyang ikulong ang sarili kung ano ang mangyayari kapag hindi siya uminom ng dugo. Ilang oras ang lumipas, dumating si Milo upang bisitahin siya at nakita siyang nakahandusay. Humingi ng dugo si Morbius at agad na kumuha si Milo para ibigay sa kanya. Agad na bumalik ang kanyang katawan matapos makainom ng dugo at namangha si Milo nang makita siyang malakas at nakakalakad. Gayunpaman, nang hilingin ni Milo ang lunas para sa kanya, sinabi ni Morbius na hindi niya ito mabibigay dahil nakagawa siya ng pagkakamali at nakapatay ng dahil sa lunas na sumpa na ginawa niya.
Nagpumilit si Milo kaya naging agresibo si Morbius at pinalayas siya. Samantala, nagising si Martin at binisita siya ng mga F B I na nagpakita ng mga nakakatakot na larawan ng mga bangkay sa barko. Gayunpaman, nagkunwari si Martin na hindi niya maalala ang nangyari noong gabing iyon. Kinagabihan, isang nurse ang nag-overtime at napansin niyang kakaiba ang kilos ng mga ilaw. Sinimulan niyang tumakbo sa takot, ngunit nahuli pa rin siya at pinatay. Kinaumagahan, nagulat si Morbius at ang kanyang mga katrabaho sa nakitang bangkay at agad nagmadali sa kanyang lab at kinuha ang mga artificial blood at umalis. Sa kanyang paglabas, hinarap siya ng dalawang F B I na nagtatanong tungkol sa kanyang mga eksperimento at saktong nakatanggap ito ng tawag patungkol sa isang bangkay at nagdesisyong arestuhin siya. Ngunit agad na kumilos si Morbius para makatakas at umakyat pataas ng gusali. Sa kanyang pagtakas, nilipad siya ng kakaibang hangin at siya ay nahuli. Sa interrogation room, sinisisi nila si Morbius sa mga pangyayari sa barko at pati na rin sa nurse, ngunit hindi sila masagot ng maayos ni Morbius dahil nagsisimula nang mawalan siya ng kontrol, kaya hiningi niya ang kanyang artificial blood, ngunit hindi siya pinayagan. Pagkatapos, binisita siya ni Milo na nagpanggap na kanyang lawyer at nagpaabot ng kanyang suporta at nilagay ni Milo ang isang pack ng dugo bago umalis. Lumabas si Milo ng walang tungkod at tumigil sa pagpapanggap na may kapansanan at lumakad papalayo. Napansin ni Morbius na naiwan niya ang tungkod at napagtanto ang katotohanan. Ninakaw ni Milo ang serum at ininject ito sa sarili at si Milo din ang pumatay sa nurse. Galit na galit si Morbius at ininom ang dugo at tumakas sa selda. Ginamit ni Morbius ang kanyang echolocation upang marinig si Milo na kasalukuyang inatake ang isang lalaki. Agad na pinuntahan ni Morbius si Milo upang kumprontahin siya na tumigil. Gayunpaman, hindi nagsisi si Milo sa kanyang pagiging halimaw at inamin niya na siya ang pumatay sa nurse at inatake niya si Morbius. Nagsimula silang maglaban hanggang mapunta sila sa subway na nagdulot ng panik sa mga tao. Naging masaya pa si Milo sa paglalaban at ipinagdiwang na sila'y nag-evolve, ngunit ipinangako ni Morbius na hahanap siya ng solusyon. Dumating ang mga pulis upang arestuhin sila. Gayunpaman, mabilis kumilos si Milo at pinatay ang lahat ng pulis sa loob lang ng ilang segundo. Muli niyang inatake si Morbius, ngunit naramdaman ni Morbius ang mabilis na hangin mula sa tren at tumalon sa harapan nito upang makalipad sa mga tunnels at tumakas dahil ayaw niyang labanan si Milo. Kinabukasan, sinundan si Martin ng isang F B I, ngunit mabilis niya itong natakasan nang makasakay siya ng bus. Bigla nagulat si Martin nang magsalita si Morbius sa likod niya. Pinaliwanag ni Morbius na hindi siya ang pumatay sa nurse o sa mga pulis at sinabing si Milo ang may kagagawan nito. Tumigil sila sa isang kafe para mag-usap.
Habang nag-uusap, narinig ni Morbius ang dalawang kriminal na binabanggit ang isang lab, kaya humingi siya ng ilang bagay kay Martin bago sundan ang mga ito. Natagpuan ni Morbius ang mga kriminal sa loob ng isang abandonadong laboratorio kung saan gumagawa sila ng mga pekeng pera. Hiningi ni Morbius ang kanilang laboratorio ngunit nagtangka itong lumaban, kaya tinakot ito ni Morbius at agad itong nagtakbuhan. Kaagad na inassemble ni Morbius ang mga makina para sa paggawa ng lunas. Kinagabihan, pumunta si Milo sa nightclub at nilapitan ang isang babae, ngunit pinigilan siya at tinulak ng isang lalaki. Pinilit ni Milo na kontrolin ang kanyang sarili at umalis. Maya-maya pa, inabangan ni Milo ang lalaking tumulak sa kanya at inatake ito. Nang gabi ring iyon, pumunta si Martin sa laboratorio upang kunin ang mga bagay na iniutos ni Morbius, ngunit naroon si Milo. Tinanong siya kung nasaan si Morbius, ngunit tinanggi ni Martin kung nasaan ito kaya umalis si Milo. Samantala, pinasok ng mga pulis ang bahay ni Martin, ngunit wala siya doon. Kalaunan sa laboratorio, hindi sinasadyang masugatan ni Martin ang kanyang daliri, kaya kinailangan ni Morbius na pigilan ang sarili mula sa tukso ng dugo. Napunta sila sa rooftop, nagkaroon sila ng sandali at naghalikan. Hindi nila alam na pinapanood sila ni Milo mula sa malayo. Kinabukasan, nakita ng mga F B I ang mga bangkay malapit sa bar at natuklasan ang salarin na si Milo mula sa security cameras. Nakita ni Nicholas ang balita sa telebisyon at agad na pinuntahan si Milo upang pakiusapan siyang tumigil sa pagpatay. Ngunit nag-away lang sila at inatake siya ni Milo. Samantala, matagumpay na nakagawa si Morbius ng antibody para sa kanilang dalawa ni Milo, ngunit ito ay nakamamatay. Maya-maya pa, nakatanggap si Morbius ng tawag mula kay Nicholas na humihingi ng tulong kaya kaagad niya itong pinuntahan. Sa kasamaang palad, nagawa lang ni Nicholas na magmakaawa kay Morbius na pigilan si Milo bago siya tuluyang mamatay. Kasabay nito, kinidnap ni Milo si Martin at pinilit siyang banggitin ang pangalan ni Morbius hanggang sa marinig ito ni Morbius. Matapos matuntun ang kanilang kinaroroonan, lumipad si Morbius sa lungsod at natagpuan si Martin sa rooftop na duguan. Hiniling ni Martin kay Morbius na inumin niya ang kanyang dugo upang magkaroon ng halaga ang kanyang kamatayan. Hinalikan lang siya ni Morbius, ngunit kinagat ni Martin ang kanyang labi, dahilan upang bumagsak ang isang patak ng kanyang dugo sa bibig niya. Sa sandaling iyon, namatay si Martin kaya't nagpadala si Morbius sa kanyang galit at kinagat niya si Martin. Lumitaw si Milo sa rooftop kaya't sinugod siya ni Morbius at pareho silang nahulog mula sa building. Habang bumabagsak, patuloy na naglalaban ang dalawa, ngunit napuruhan ni Milo si Morbius bago sila bumagsak sa kalsada at tumago sa tunnel.
Dahil sa sugat ni Morbius, sumigaw siya ng napakalakas bago siya bumagsak. Maya-maya pa, dumating ang isang hukbo ng mga paniki at pinalibutan si Morbius. Nang tinangka ni Milo na patayin siya, inutusan ni Morbius ang mga paniki upang pigilan si Milo. Agad na ininject ni Morbius ang antibody kay Milo, dahilan upang si Milo ay bumalik sa pagiging tao at namatay. Sa sandaling iyon, dumating ang mga pulis sa kalsada. Nagtago sa mga paniki si Morbius at lumipad kasama ang mga ito. Samantala, nagising sa rooftop si Martin na naging vampira. Ilang sandali pa, isang mahiwagang spell ang bumukas sa lungsod at lumitaw sa isang silda si Vulture, ang kalaban ni Spider-Man sa ibang universe. Dahil walang nakakaalam kung sino siya, agad siyang pinalaya ng mga pulis. Hindi nagtagal, nagawa ni Vulture na buuin ang kanyang costume at nakipagkita kay Morbius upang mag-alok ng pakikipagtulungan. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong video.